Hello mga kasari! So ayan, pagkatapos ko nga mamili ng bigas, kinagabihan nga ay nag-display na ako dito ng aking mga biscuit section dito mga kasari. Bale, itong mga biscuit pala ay pinamili ko ito nakaraang araw pa at ngayon ko lang nga ito na i-display mga kasari dahil nga sa sobrang busy ko, dahil nga hindi ko na nga ito may display display yung aking mga pinimili dyan mga kasari sa loob ng tindahan at namili na rin ako ng bigas at itong mga kaunting mga aking mga paninda. Pero yung aking nabili nung nakaraan na hindi ko pa na-display at nakita ko nga yung aking mga biscuit section dito na wala na talaga at ilang piraso na lang yung aking mga biscuit mga kasari. Nagpahinga nga lang ako ng pagdating galing sa pamimili at kinagabihan nga ito ay nilagay ko na dito yung aking mga biscuit dahil yung aking mga customer naghahanap dito ng aking mga biscuit dito sa aking tindahan mga kasari. Sobrang binta talaga itong mga biscuit ng mga kasari. Kahit punuin ko ito yung aking stante dito at mayroon ako naka-stock dito na mga doble-doble ay talagang mabilis talaga maubos, lalong-lalo na pag mga pasukan mga kasari. Kahit hindi naman makapasukan mga kasari ay mabenta pa rin dito sa aking tindahan. Isa sa mga items na fast moving dito sa tindahan ko mga kasari ay itong mga biscuit dahil ngayon tubo ko lang dito ay talagang piso-piso lang talaga yung aking tinutubo dito mga kasari. Lalong-lalo na itong mga tinapay dahil nga piso-piso lang din yung aking tubo. Mas maganda kasi talaga mga kasari pag mga konti lang yung tubo mo, maliit lang yung tutubuin mo dahil nga mabilis mabenta at talagang hinahanap talaga ng ating mga customer. Pero sa mga dilata ko talaga ay dalawang piso, tatlong piso lang aking tinutubo mga kasari. Ang importante ay mabilis yung ating maubos yung ating mga pandandaanin naman natin kung malaki yung tutubuin natin. Kung mai-stock lang talaga natin ang ating mga paninda, sayang din naman dahil nga tindera tayo mga kasari, kailangan natin magtinda at kailangan din natin makabinta ng ating tindahan. Kailangan mabilis natin mabinta yung ating tindahan, kaya kailangan diskartihan lang ang ating puhunan dyan mga kasari. At pagkatapos dyan mga kasari sa aking mga biskwit, dito naman ako sa mga kape. Ang binibili ko lang dito ng mga kape mga kasari, yung mga mabilis maubos dito sa aking tindahan, lalong lalo itong mga Kopiko Blanca, Kopiko Brown at itong mga Energen mga kasari. Ito talaga yung pinakamabilis dito sa aking tindahan at itong mga uh, Bear Brand na swak mga kasari at itong juice, lalong lalo na itong mga juice mga kasari. Tingnan nyo naman, halos talagang ilang piraso na lang natira yung aking mga juice dahil nga panggabi talaga ay mabinta yung aking juice at lalong lalo na itong aking alak dito naman sa dilata mga kasari. Yung binibili ko lang dito muna ay yung wala dito sa akin. Bali itong pinamili ko mga kasari, nung nakaraang pinamili ko pa lang ito at ngayon ko lang talaga i-display mga kasari. Pero yung nabili ko kanina yung bigas at saka itong mga, mga grocery mga kasari, hindi ko pa nga na-display. Inuna ko man na i-display yung aking mga pinamili nung nakaraan mga kasari para kahit paano mabawasan yung aking trabaho dito. Ganito ako magdiskarte dito sa aking tindahan mga kasari, kung ano lang yung wala dito at yung budget ko talaga ay konti lang. Kung ano lang talaga yung mga nauubos dito at nagbakante dito, yun na muna yung aking binibili. At pag mayroon naman ako binta mga ilang araw, tsaka naman, tsaka ko naman ibibili yung aking mga binta na kung anong wala dito nang hindi ko nabili nung nakaraan, o diba? Kanya-kanyang diskarte o kanya-kanyang paraan pagdating sa tindahan. Ang importante, mayroon tayong pagkakitaan at talagang mauubos ang ating mga paninda. O diba mga kasari, alam niyo na kung paano maparaan dito sa ating tindahan mga kasari at paano ang diskarte, dahil nga kung hindi tayo tindera, hindi natin magagawa ito.